Nandito ako sa may paradaan ng pedicab. Meron na kasi akong nakita dito kaya binalikan ko. Isang senior na naghahanap buhay. Nakita ko dito sa pedicab, nagpe-pedicab siya. So binalikan ko siya para tanungin. At siyempre by the way, andito po tayo sa Tala, Barangay 17. Ayan, siyempre. Ito po si tatay. Kaya bumalik ako dito dahil nakita ko po nagpe-pedicab siya. Kaya gusto ko lang, parang ko lang ako, concern lang ako, parang ewan ko kung bakit ano naisipan ko o parang pumitik sa puso ko. Kaya gusto kong tanungin. Dahil sa tingin ko sa kanya ay dapat yung mga ganitong edad dapat, 'di ba, hindi na naghahanap buhay dahil may edad na sila, dapat mga anak na yung mga dapat nag-aalaga sa mga magulang na ganito. So andito ako ngayon, ito si DJ Lucky Gatch at siyempre tatanungin po natin si tatay. Tay, taga saan po kayo?
Kasi
San Jose, dito po sa Tala, no?
Tala.
Ilang taon na ba kayo, tay?
72.
72. 72 pero napakalakas pa, nagpe-pedicab pa rin po. Yung ginagawa niyo po araw-araw, tay, okay lang ba sa kanya? Hindi ba kayo nahihirapan sa ganyan?
Mahirap pero walang ibang kwan eh. Walang choice eh. Kailangan kumita kahit papaano.
Yung mga anak niyo po, wala, may mga kanya-kanyang pamilya na rin.
Kanyang pamilya na rin. Saka may sakit din yung anak ko na kaya hindi
Pero matibay pa rin ito, 72, naghahanap buhay pa rin kayo, ganyan, 72. Diba? Pero kung sakali po, may dumating sa buhay niyo, halimbawa mayroong kwan po, ano bang gusto niyo sa ano bang gusto niyo yung sakali?
panghanap buhay.
Ano ba, hindi, yung kwan po kayo, sa abang kong po na napapanood po tayo dito, siyempre may mga makakanood. Malay niyo po, maantig ang puso at tulungan po kayo, di ba? Sa panahon po ngayon talaga mahirap buhay. Ito si tatay po kasi is 72 years old na siya. Naghahanap buhay pa rin, na dapat yung mga ganitong mga edad ay talagang nandun na lang sa bahay at naalagaan ng pero bilib ako kay tatay dahil 72 years old, pilit pa rin niyang naghahanap buhay para sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, kaya, mga apo. Ayan, kaya po ito po si Tatay Romero ng Barrio San Jose. Magkano tayo ang kinikita niyo sa isang araw? Sakali naman
Mga 200 minsan na araw.
200.
150 ganyan.
Matumal.
Oo, tumal. Mahirap.
Pero talagang kayang-kaya niyo pang mag-pedicab, talagang malakas pa rin ka na.
Eh, kaya pa rin. Pinipilit na lang, kinakaya. Eh, walang ibang choice eh. Kundi para Makapaghanap buhay ng kahit paano.
Ayan, at nga mga kaibigan po, eh, binalikan ko po lang po, para na ko lang po, naantig lang po yung puso ko kay tatay. Nakita ko kasi na ganitong edad, nagpipedicab pa. Kaya mga kaibigan, kung sakali po, sa mga may mga busilak na puso, sana kung mapanood niyo po ito, sana lang po makuha natin si tatay na at inahanga natin ang isang ama na kahit 72 years old na siya, kinakukuha po niyang maghanap buhay para sa kanyang pamilya. At siyempre, bibihira lang po tayo makakita ng ganito, almost 72 na, nagpepedicab pa, di ba? Kung ako nga po, bata pa eh, pag nakasakay nga lang ako ng dalawang pasahero, hirap na ako eh, magkuhan eh. Siyempre tay, dahil po dyan sa kan po, umuwi ka na lang tay. Tapos, di ba, 200 kamo, di ba? Ang kinikita mo isang araw. Magpahinga ka na lang, ibibigay kita ng 200 ngayon, bumili ka na lang ng kanyo dun. Okay? Bibigyan na lang kita. Para, pasensya ka na, yan lang ako. Hindi, nakita lang kita kasi noon pa, gusto pa kitang puntahan talaga eh. Kaso nga lang, nakakon ako eh. So, tay, kunin mo na lang to. At magpahinga ka, bumili ka ng kanyo, na ulam nyo, bumili ka ng bigas. At, ayan na, ulan na, malakas na ulan. Kuhan ka na lang, magpahinga ka na po.
Salamat. Laking tulong na to.
Hindi, bili niyo po yan para makapagpahinga ka na. At bukas ka na ulit magkuhan kung sakali. At ay, ayaw mo po. Kung ako po ay babalikan kita. Okay? Para kahit papano, matulungan po kita, okay? Pasensya ka na, tay, sa kan, okay. Good. Kuhan ka na lang po.
Salamat po.
Kuhan ka na para makapagpahinga at umuulan. Okay?
Bili na ng ulam para
Okay, bumili ka na ng ulam, tay, para mayroon kang kan. At ibili mo na rin ng bigas yan. Para kahit paano. Ayan po, si Tatay Romero. Ang buhay ng pedicab po. Ganyan po kahirap. Okay.
Sige po, God bless.